Oh, hulaan nyo kung nasan ako ngayon. So ngayong araw, bumalik kami dun sa pre-flight site na pinaliparan namin. Ito yung may tulay na maganda. Ayan. Tapos merong kamay dun na yun.
Sabi nga ni
Diba? Ayun, palipad kami rito, try lang ulit. Kasi nung pupunta kami rito, medyo maganda yung lipad. So bumalik kami. Ayan, ito yung area. Tingnan natin kung maulit natin yung ganun liparan.
wala wala wala.
Ayan ang mga kasama natin.
Wala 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 magsabi no.
Ayan. Konti lang kami ngayon. Kaya tingnan natin baka hindi magulo yung liparan.
Natin. Pag ako excited na. Excited na ako kasi alam ko na
Ang ganda talaga dito, promise guys, para kayo nasa Singapore.
may possible na sa akin ito nando doon. Hindi ako nakapag.
Kami sila eh, nung nawala eh, kaya siguro ano.
Sabi naman si Biboy, mabait daw. Hindi. Huwag na doon eh. Sabi ko na, wala, hindi natin nakuha si ano, si Justin. No. Pinakita ko sa kanya yung tsura, yung picture. Sabi ba naman eh. Ano, ano, ano magkakapag si, si, ano, si Ryan?
Sumaming kaya? Sumaming yun ah.
Sabi nito, parang boss.
Hindi, sabi.
Ano na? Utos daw, parang utos. Parang utos kasi yung pagkakasabi.
Ano, game? One, two, three, play.
Sana?
Ay, wala eh.
Naghiwalay sino?
Ayun o, umabol yun ah. G, ano mo?
G.
Ayun na.
Umabol yung ano mo ah, G C C mo.
Ayan sila.
Hmm, sumabay itong dalawa.
Sisisi mo ito, Ray. Ay, ano?
Abol, yan na, abol, abol, digi.
Ito, itong dalawa oh.
Ayun, ang ganda naman ng lipad nila dito ulit.
Huwag mo kasi murahin. Ayun na, uwak. Ayun na.
Ayun na, wala ba kayo?
Hinabol ang uwak.
<laughs> Ah, maiyak yung uwak ba? Ilay mga kata dumami, patay tayo dito.
Nagami.
Uy, nahabol ng uwak, uy. Ang laki ng uwak.
Hinahabol lang uwak ko. Si Gami ah.
Sino, uwak pa rin to nasa likod. Ay,
Hindi.
Hindi, si Gami niya.
hindi, si ano yan, Rio?
Ah, si Rio.
Rio.
Hindi, si ano yan, si Rio.
<laughs> Nasama sa plak na naman ah.
Ito si Gami oh.
Tara na, tama yung uwak.
Sumama sa plak yung uwak.
<laughs> Wala na takot.
Si Gami ayun oh.
Ah, may walay ng uwak.
Gami! Gami! Layo ni Gami.
Asan?
Gami!
Pito, pito, boss B-boy.
Wag, Gami.
Ayaw mo na?
Gami!
Ala, tayo na yung uwak.
Uwak yung nasa plak natin ang...
<laughs>
Si Gami, layo. Gami, bababa.
Utang ina, bumaba. Gami! Bumaba. Hindi. Doon sa building.
Building?
Oo. Nasaan na? Sir, saan papunta yung building na yon? Sir, may daan doon pa sa building? Doon sa building na yan?
Pababa naman yata yung sa kanila, no?
Oo.
Gami na nag.
Tapos sunduin ko muna si ano.
May daanan da, may daanan daw ba si Boy?
Oo, meron. Pantayin mo na lang. Puta, kinabahan na ako guys. Grabe, dito siya pumunta. Doon kami nagpapalipad. Doon sa may ano na yun, oh. Sa kabilang side. Tapos may pader. Dito siya pumunta, oh. Nakita namin dumadive dito. So, nandito na siya. So, i-rescue lang namin guys. Swerte pa ako, grabe. Apo si Gami, puta, doon kami naghahanap dyan sa puno na yan, oh. Buti na sumasagot yung pala siya, ayun, oh. Hoy, Gami, halika. Halika na. Baba na ni pinatungan mo, hayop ka. Paano kita makukuha dyan? Baka may sawa pa dyan, ha. Halika, halika. Gami, halika na. Sorry. May uwak kanina. Problema, paano ko ito makukuha?
Parang lilipad.
Yan. Parang okay dun umakyat, eh, no?
Kabila na.
Dali. Gami, halika na.
Baka lumipad.
Ah. Yeah. Halika na, Gami. Halika na, uy. Oy, oy.
Sige.
Ito, ito, ito.
Ayun na, ayun na.
Okay, okay na. Yeah. Halika. Talagis ka. Oh, grabe.
<laughs>
Tangina niya. Buti sumasagot. Nag-hi siya bigla eh. Tangina niya.
Salita eh.
Ayop ka. Woo! Ayos, tara. Puta kasi lalabasin natin, masukal. Ito yung parte ng pag-iibon. Salamat, Jules. Tapat mo sa iyo yung camera, Jules. Yan yung kasama natin. <laughs> Ayos. Tangina, grabe. May uwak kasi kanina eh. Okay na, Sir Igor! Ito, to, to na siya. Lalabas na kami tuloy. Saan tayo lalabas? <laughs> Try kaya natin to. Kalsada na to. Kalsada ba yan? Kung di ka nag-hi, di ka na makikita. Buisit ka. So, labas muna kami. So, akala namin ni Josh sa puno na yan. Nandun pa pala sa likod niyan. Ito, makulit talaga ito. Hi ka pa ng hi ah. Grabe, dumi oh.
Nandun sa baba, pinakababa na ka.
Hayop eh.
Tapos nagsalita.
Ayun, dito kami nagpapalipad.
Nakita na kanina dito.
Tapos ngayon, dun siya pumunta sa ano na yun, area na yun. Sa may kulay gray na yun eh.
Hindi mo ako tinawag.
Eh, may pader. Tana, hirap. Akala ko mawawala na naman to si, ano, si Gami.
Wala ka kasi sabi, kasi Fernando doon.
Ito, kuha na.
Sabi, hindi, bumalik dito kinuha ibon niya.
Safe mo yun, bubukas-bukas pa.
Ha?
Buti ka mo nag-hi.
Hindi ako nakaupo.
Hi! Buisit!
Tayo na, grabe. Oo, na, buti nakita ka mo namin. Yun, dahil naghanap kami ng ibon, yun.
Alin ang train.
Kain na na lang tuloy. So, ayos, may na-content pa tuloy ako.